Pati lang sako eh.
<laughs> Yeah, nakatuwad din.
Hindi makita yung kapon eh.
Yeah. Yan, pinakamalaki niya na lalaki.
Ha?
Oh, yan.
Ito, mahaba ang katawan.
Oh, bait man yan. Oh.
Hindi niya, nagadidi pa nga ako eh.
<laughs> Bait yan. Ayos, oh. Yan na yung sa barako. Oh, yan na.
1-0.
<laughs> 1-0. Oh, malay mo, mahintay mo pa. Pag walang kukuha, pag walang kukuha, no?
Ha?
Pag walang kukuha.
Oo.
Kaya may dagdag na.
Eh. Oo.
Oo. Ayos. Ayan po yung sa barako, kinuha na.
Malalaki.
Oo. Mamaya, baka kukunin nyo yung dalawa eh.
Oo, dalawa.
Oo.
Malalaki.
Oo. Oo. Eh. Oo, okay, salamat.
Baka
Ah, mabawasan na.
<laughs>
Ah, oo, sa kanya na. Oo. Oo. Sige, salamat din. Oh, yan, wala na isang yung barako. Magandang buhay po sa ating lahat. Dito tayo ngayon sa ating may maisan, ano? Tayo po ay nagtatanim ng sitaw. Ito, experiment po ito. Ang purpose nito ay, o ang sistema nito ay ito, tinataniman natin, o sinisingitan natin yung mais. At ito ang magsisilbing balag pag ito'y tumubo na. At pagkatapos naman ng mais ay ito, sunod naman ng sitaw. Sitaw, tatanim po tayo ng sitaw, ano. Experiment, tingnan natin yung anong magiging kalalabasan, kung maganda, kung matibay itong balag na to. Lalagyan pa rin natin ng kuwan nito, ng tamsi. Ayan, para binatin natin para pampatibay. Tapos lagyan natin ng kuwan din na tulos. Mas matibay. Ang importante po ay may akyatan po sila. Ayan, oh. So, parang maganda kasi ito po ay nakita natin sa ibang bansa yata. Panood natin sa YouTube o Facebook o sa social media. So, testing natin dito sa ating maisan. Yan, tag-isa lang. Damuhan na rin natin bago natin taniman para maganda-ganda.
Baka sakaling hindi natin magdadamo pag tumubo na. Ayun, natapos natin itong isang linya. Nataniman natin ng sitaw, no, sa ilalim. Isang linya po yan. Susunod naman na mga araw kasi yun, mayroon tayong customer. <laughs> Kukuha ng biik. Kukunin na po yung biik.
Hoy! Dito! Sa banger! Dito sa banger! Ayan o. O, dito! Ah, kunin nyo na.
Kaya mo, Mark, lumawat kami sa luyo.
Ah! Ah, sige lang. Basta wag lang doon.
Ayan na, di baboy mo.
Ano, Jai? Nakakulong.
Good afternoon, kuya.
Ayan, magandang hapon, no.
Uy, kasi edad mo lang yan.
Oo.
Unang kuyahin.
<laughs>
Opo, baka panganay ka pa sa kanya.
Oo.
Ilang taon ka na, Mark?
Ako? Ako, huwag niyo nang tanungin, Nay.
Ha?
Huwag niyo nang tanungin.
Ilang tanongin?
<laughs>
Rito. Ayaw tumanda.
Oo.
Parang anak ko, ayaw tumanda.
Oo. Ayan, pili na lang yan. Pili ka lang, pili, pili. Huwag lang yung maipuyo. <laughs> May puyo dito sa kon. Ay, gusto ko gawin inahin.
Bunga niya malaki.
Saan?
Babae ba yan?
Ah, babae.
Hindi babae, kay kung magustuhan ko gawin ko inahin.
Oo.
Ay, lalaki ata yan.
Oh, lalaki yan.
Ha? Kasi sabi ko, ako hindi ako na magpamahin eh.
<laughs> Oo nga. <laughs> Kahit nga ako, bibreak ko nga yung pamahiin nila, sabi ko.
Basta, basta
Basta babae ah.
Oo.
babae. Saan dyan ang babae? Ito?
Oh, ito, malaki.
Ha?
Ito, saka ito. Yan, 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 yan.
Ayan na.
Babae, ito, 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 ito. Ito, malaki, ano?
Ayan.
Yung babae yun?
Oo.
Ayun na yan.
Ayan, sige.
Ito, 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 ito.
Ayun yung pinakumantak, di ba?
Hindi, hindi. Oh, yan, ito, ito, saka yun.
Yung babae dyan.
Ito, mas malaki.
Sige. Gagawin ko inahin.
Yan.
Hindi tayo away nung nanay?
Hindi, hindi, malayo. Nakatali yan.
Didi mo, sabi raw niya sa kasayaw niya.
<laughs> Ay.
Yung babae. Kamag-anak din namin yung asawa. Nagalit yung asawa. Nag-away sila sa daan.
<laughs>
Hindi niyo tinignan kung buhay yung dede.
Oh, malalaman yan. Pag baka malalaman yan, pag medyo ka na.
Hindi pa yung makita ngayon.
Oh, malaki na.
Ah!
Ano nangyari dyan sa aso mo, kuya? Kawawa naman.
Nakakanyan, sinagasaan dyan.
Saan?
Dati hindi makalakad yan.
Dati nagahila.
Ah, nakaw, na-spray yan. Isang araw. Isang araw pa naman, pangalawa na yan eh.
Wala kang saluyot?
Yun o, oo, pwede.
Pwede. Pero gulay mo wala. Utang ko, 500 ha?
Sitaw. Sige, sige. Namarinda tayo ng ating baboy. Yung mga biik. Ito yung mga bat ng saging, no? Nakain po nila to. Kasi matamis-tamis pa. Hindi pa naman tuyo yung balatan. Tingnan natin yung medyo bago-bago. Yung medyo malaman-laman pa. Na yata. Yan. Oy. Nagpapa-harvester dito sa kabila. Kaya kuha tayo ng mga dayami. Ayan o, daming dayami. Yun. Nilagay natin itong ating sako. Ilagay natin sa ating mga manok. Ayan o, dami na palang nalalaglag na palay o. Sa harvester. Sayang din ha. Oh. Pakain natin sa manok. Yan. Dami oh. Oh, ito akong maipon ito. Dami. Ayun, may kukuha na naman oh. Kunin mo bro?
Oo.
Kunin mo na.
Kunin ko na kay para pakainin.
Oh, mabawasan ako ng pakainin.
Guri, guri, guri.
Ayan, dito sila, nagtago.
Nagtakot na sila kay ano eh.
No. Ayan, pili ko yan oh. Halata naman yung kukunin mo, di ba?
Oo.
<laughs> Ayan. Yung may balat.
Balat yan eh.
Oo. Ayan.
Hindi nagalit yung nanay niya.
Hindi yan. May magalit din. Ay, dito, lagyan ko ng konti pagkain. Ano, dapitin mo ba? Yun oh.
Umabot tayo ng nanay dyan. Delikado.
Ayan, bait oh, bait oh. Walang iyak oh. Hindi niya alam, sinasako na. <laughs> Ayan oh.
Sako na. Walang iyak.
Goodbye, bye-bye.
Hindi nag-iyak.
Oh.
Bago pa.
Ayan.
Oy, dito na.
Alright.
Yun. Kumuha na tayo.
Thank you.
Isa. Mag-alaga rin tayo ng baboy para may pang December.
Oh, pang December. <laughs> Ayos. Oh, kamingay. Ayan, ito yung isa oh. Habang malalaki pa oh. Oh, laki mo. Ayun isa, kukuha ulit ng kanyang baboy.
Malaki yung ginawa ni Master, oh.
Malaki, lalaki.
Malaki yung ginawa niya?
Ikaw, babae?
Laki rin siguro, Master.
Oh, iba piliin mo yung babae, lalaki, lalaki dyan. Kasi, may isa, babae yan.
Ay, ano malaki nito? Kaya, wala ba yan?
Oo.
Saan ang laki dyan?
Kaya ta ito. Mukha ito.
Kung bandang inayin niya, Master, di.
Ayun nga, ayun nga, ayun oh. Ayun, ang ganda oh. Ang laki ng katawan oh.
Ay, pwede yung babae, Master. Babae na lang kung ano.
Babae.
Babae na lang. Ayun, malaki na yun.
Oh, yun oh, yun, nakahiga.
Oo.
Malaki yun. Eh, oy, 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 oy.
Bukas na lang, Master, kung ano.
Oo, sige.
Ano lang kita, bigyan lang muna kita ng 2,000.
Oo, sige.
Para sunod, mag ano, di.
Oo, 1.5 na lang.
Oo.
Sige.
Laki pala yung gamit. Ganito kalaki yung Master, oh.
Mas maliit dyan. Mga ganito.
Maliit lang dyan. Ah, pero lalaki sa kanya.
Oo, lalaki. Yun oh, babae yun oh.
Ikaw maganda nito mga anak mo. Wala rin bawas, Master, pang mga anak niya?
Ha?
Wala rin bawas?
Wala.
Ay, magandang magandang inahin.
Buhay lahat yan. Ito lang kayo, ito lang, naipitan nga niya to.
Oo, kasi sila, oh.
Ito lalaki oh. Oh, naipit. Tama ka, ika, ika, babae. Pero nasa ulian na.
Hmm. Yung kay Toto dito, Master.
Ayun oh, ayun, ayun, lalaki na yan oh.
Ganyan eh, ano, kaliit.
Oh.
Di na matay, Master, yun. Nakaraming yung kwan. Dalawang linggo nakalipas.
Oh, bakit? Muna. Ayan, ito yung isa oh.